Narito ang step-by-step guide kung paano ang batch download ng apps para sa laptop o PC sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Minsan, kinakailangang i-reformat ng isang laptop o PC, lalo na kung napapansin mong bumabagal na ang performance nito. Ngunit sa oras na mag-reformat, bukod sa files, mawawala rin ang mga app na naka-install dito. Pero merong simpleng paraan para maibalik mo ang mga ginagamit mong app ng mabilisan. Una, sa iyong browser, isearch mo ang ninite.com. Ikalawa, iselect mula sa mga option ang nais mong i-download na application. Ikatlo, pagkatapos mong mag-select, pindutin mo na ang Get Your Ninite button. Maghintay ka lamang ng ilang minuto at isa-isa nang madadownload sa iyong device ang apps na pinili mo. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!